Enteng DIY Powder Works, powder coating, curing oven, the best of
Ikaw naman, ano naman yung ginagawa mo dyan, ah? Ano yan?
Kung hanap mo i-finish na matibay, makintab,
Yung pinagpiga ng kalamansi.
Gagawin?
maganda, walang kapantay.
Tapos sayang yan, nilalagay ko yan sa dishwasher.
Enteng DIY, siguradong
Sit lang po.
Sit lang.
maaasahan.
Oh, go, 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 go. Ayun na.
Enteng DIY Powder Works, powder coating, solid ang looks, proteksyon at ganda, sabay-sabay,
Alam na nila yung kanya-kanyang kanilang mga sa pag ano, do it yourself na lang.
Yung alin?
quality finish na tunay.
Kayang-kaya naman kaysa magpa-vet.
Ay, oo.
Ang laki pa ng babay.
Oo, ayaw pa.
Oo, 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 oo. Oh, mag-ano tayo, mag-ivermectin. Tara, tara dito.
Yung ivermectin.
Ivermectin, gamot sa garapata, tag-ulan. Ah, kukunin na yung gamot. Tara, tara.
Kunin ang gamot niya.
Tara. Adorable. Ah. Bubbles! Come. Bubbles, Bubbles. Itong tatlong aso na to ay napulot lang namin. Tuta pa. Iniwan na nakalagay sa kahon ng sesto. Tatlo sila. Ay, anim. Actually, anim to. Yung tatlo namatay kasi day old pa lang eh. Nilagay na sa sako na, ay sa box ng sesto. Kaya, kawawa talaga. Ngayon, napalaki. Pinagtiyagaan ni ka-farmer sis na pinapainom ng gatas. Kaya ngayon, tag-ulan. Medyo iwas tayo sa garapata. Lalagyan natin ng spot on ba yon, Bonik?
Yes.
Spot on, ivermectin. Ivermectin din, no? Spot on, oo.
Yes.
Ayan.
Dati kasi, ano tayo, yung...
Oo, ayan. Sino mauna sa inyo?
So, nag-switch ako sa ivermectin gawa ng medyo harmful po yung iba, eh, masyadong matapang.
Oh, ayan, oh, si ka-farmer sis, oh. Nakita nyo na.
<laughs> Hi, sis!
<laughs>
Walton family!
Ayan. Paano ba itsura niyan?
Ito, ivermectin.
Ayan, ganyan ang itsura niya. Parang ano lang, oh. Oh, pinapatak lang siya.
Ilalagay lang sa skin niya.
Ayan.
Good for 10 kilograms daw.
So, ito, mga 10 kilograms na yung isang aso, no?
Oo.
Meron na.
Meron kasi nung inano baka nga medyo more than konti.
Oh, sige, sige.
Okay lang medyo hindi tayo mag-overdose.
Tara, tara. Dito lang siya pinapatak sa batok.
Batok.
Ayan.
Basta hindi nila maaabot.
Dito sa batok. Ayan. Basta't yung part na hindi nila pwedeng dilaan o kamutin. Bagay, kamot. Pwede rin yung paa.
Yan, daddy, hawiin mo nga po.
Ayan, teka. Kailangan mapalabas yung skin.
Skin. Kasi sayang nung gamot.
Oo. Teka lang.
Eto, mabait to si Dora.
Ayan. Oo, ayan. Oh, Dora.
Kasi medyo ano po, akala mo makitkit ang buhok, pero maano siya, yung double coated siya, parang medyo makapal.
Oo.
Actually, kalalagay ko lang nung ano. Kaya lang parang nagkaroon po ulit ng, yeah, wait lang.
Ayan. Nabutas na ba?
Hindi ko makita dagta. Wala ba akong dalang?
Teka, sindihan ko ilaw. Sindihan natin ang ilaw. Wait lang.
Ayan. Ay, wala.
Wala na ilaw.
Wala na pala ilaw. <laughs> Anong pambihira.
Kinuha mo.
Hindi, meron oh, malabo lang. Oh. Wala na.
Malabo na.
Oo, sige. Dora. Ay, shit.
Dora.
Lobat ako. Wait lang. Okay. Ah, sige. Bubbles, come. Ay, Dora.
Dora, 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 Dora.
Dora, Dora, Dora. Dora. Come, come, come. Dora, Dora.
Dora, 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 Dora.
Dora, halika. Oh, ayan, oh. Diyan lang sa batok siya yung pinapatak. Ayan. Dora.
Kailangan ko lang hawiin na mapalabas ko yung pinaka-skin.
Ayan.
Gawa ng, ano nga po, makapalang ano, balahibo. Yan. Make sure lang na naandun siya sa skin. Kasi, sayang nung baka hindi maging effective. Okay, wait lang.
Tabo, Dora.
Wait lang po, Dora.
Dora. Dora.
Kaya na nga. Pwede din sana, kaya lang abot niya na yan.
Si Bubbles hindi gaano mahirap. Ito yung Bubbles. Ayan. Bubbles! Itong Lawrence. Ito yung lalaki. <laughs> Eh.
Iyakin ba din? Iyakin.
Okay na.
Okay.
Ubus na. Tingnan. Ito, ubos na siya. Ayan. Ano ba itsura nito? Ayan. Ayan. Ayan siya. Pagka hindi pa nabubuksan, ang laman niya, katiting lang pala. Akala ko puno. Ayan, nakikita nyo.
1 ml.
Ilan?
1 ml.
1 ml. Akala ko buong canister na to meron lang. Katiting lang pala.
Ito na para.
Okay.
Ito si Bading.
Sinta si...
Bading-ding.
Ito ay si Lawrence.
Bading. <laughs> Tinatawag naming bading. Ganun.
Ayan, dyan lang siya.
Nag-iisang lalaki po yan, pero siya ang iyakin. Siya ang napunta na sa ano. Eh, huwag malikot. Yan, iyakin ang baba na ito. Iyakin to.
Ayan. Dapat lumabas yung skin.
Iyakin.
Mahawi siya.
Hawi, napupunta kasi sa ano eh. Kailangan mahirap.
Ayan. Nawala na yung isa.
Tago na.
Si Bubbles.
Tatago. Ito po, pag nadilaan nila, magsasalivate sila.
Ayan.
Yung mag-aano.
Okay.
Gawa ng may alcohol.
Bubbles! Come, come, Bubbles! Bubbles!
Bubbles, come, baboy!
Bubbles!
Baboy, shi!
Bubbles! Tara! Tara! Uy! <laughs> Bubbles, lalabas na. May isa na naman tayo na ito.
Bubbles! Come, Bubbles!
Bubbles, come! Bubbles!
Kuha ka ng pagkain, Daddy, doon.
Tara! Oh, mamaya kakain na kayo. Ah, oo. Sit lang, sit, sit, sit lang. Ay! Ah, okay. Si Bubbles! Bubbles shit.
Baba, baba.
Doon na, doon na, Bubbles.
Tama ba?
Bubbles, oh, Bubbles ka. Ta, oh, balik ko. Bubbles. Ta. Ayan, Bubbles, dito ka lang.
Ay, lalagyan lang ng mama ng ano.
Ayan, Bubbles. Talaga ang gamot, Bubbles.
Medyo mailap-ilap to eh. Kasi parating nabubuli nung dalawa.
Dora.
Ito naman si Dora. Lalagyan ulit kita. Sige. Ano ba ba?
Palabasin ko kaya muna yung dalawa. Baka mo sila.
Mabuti pa.
Eh, pala, ta, ta.
Kasi hindi ko mapapatay pa tayo.
Labas, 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 labas. Tara, tara, tara. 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 Bubbles. Tara.
Doon kay Daddy.
Ah, ayaw. Teka, pipikayin ko lang. Ibigyan ko ng dog food. Ah, tara, tara. Oh, dog food. Doon kayo.
Ay, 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 ay.
Baka mag-aaway kayo, ha? Oo, doon, doon. Tara. Ah, tara, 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 tara. Doon, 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 doon. Oh, doon, oh. Doon. Yun, nandun sa labas. Yan. Yan na muna kayo. Baka mag-aaway pa yan. Yan.
Di yan kasi marerelax nasa yung dalawa nasa ano.
Okay.
Ito po kasi medyo bully. Nabubuli ng dalawang kapatid.
Yan.
Inaagawan ng food.
So, hindi naman sa pag-ano, do it yourself na lang.
Yung alin?
Kayang-kaya naman kaysa magpa-vet.
Ay, oo.
Laki pa ng babayaran nyo. Meron silang <laughs> pasensya ng mga veterinarian.
<laughs>
Meron silang PF.
Hindi. Siyempre, ano, pagka marami ka ng alaga, kailangan mo talagang magtipid.
Tapos, meron. Oo.
Kasi, siyempre, pero may mga bagay na hindi kaya ng, ano, pet owner.
Ayan siya. Oo, hindi yung mga ganyan spot on sa mga garapata. Ayan. Tapos, dapat pala bumili tayo ng Sevin, mag-spray dun sa may garahe, no?
Doon po galing yung garapata. Pero so far sila malinis. Kaya lang pag minsan may paisa-isa akong nakikita, ano na ako, medyo, ano kami, dati na-infest tayo, di ba, naalala mo?
Kasi, oo. Tsaka meron kaming isang kaibigan na dog na
Pinapakain.
stray ba yon? Stray ba? Hindi naman, parang may-ari din.
Hindi, parang may may-ari.
Tuwing gabi, lagi nandyan na sa gate yun. Nag-aantay. Nasanay na binibigyan namin dog food kahit isang cup lang siya. Okay? Ah, sige. Pasok na, pasok. Okay, okay.
Sit na sit. Sit.
Mamaya, kakain na kayo niyan. Mamaya, ha?
Ay, sit na sit.
Kain na mamaya, ha?
Sit mo na, sit.
Op. Eating time. Ah, sit lang dyan.
Lang.
Sit lang, gagawa pa lang, ha? Oh, oo na, oo na. Mamaya na kayo papasok. Mamaya na. Sit muna, sit. Sit lang, sit. Sit muna, sit. Bubbles. Yan, sit lang, sit. Sit lang, sit. Dora. Sit.
Sit lang po.
Aba, ayaw mag-sit ni Dora.
Sit lang, Dora.
Lumilata. O, sit lang dyan. Up, sit lang dyan.
Sit lang po, sit lang.
Sit lang.
Sit. Sit lang. Sit lang. Kasi isasampa ng mama to. Matatagal-tagalan pa yan. Wait lang po.
Sit lang ha, sit. Yan ha, sit lang. Hanggat wala pa yung pagkain, sit lang kayo dyan. Ayan. Pine-prepare pa lang. Wala munang papasok. Dyan lang, sit lang.
Lang po.
Sit lang po.
Kunin ko lang ang rice. Rice sa sativa.
Okay, sit lang kayo dyan ha. Ito na yung kanilang food. Ayan.
May rice po yan kasi
May rice.
need carbohydrates. Kasi napakalikot pa. Nung pure dog food, hindi tumataba. Parang payat tingnan. Kaya nilagyan ko po siya na.
Ano yan? Naka-blend? Ano yan?
This one is atay, gulay, naka-blender na po.
Ah, naka-blend.
Naka-blender. Ito sarap ng buhay nila.
Okay. Saan galing ang atay?
Siyempre kay ka-farmer.
<laughs>
<laughs> Atay, laman loob.
Ayan.
Tapos inaano lang yan, nilalagyan ng ito with malunggay and saluyot.
Ayan.
From ka-farmer. Sarap niyan. With malunggay and saluyot. For bubble.
Ayan na. Nilalapag na.
Twice a day po siya kumakain. Twice a day.
Ayan. Kay Dora.
Wait lang. Wait lang.
Okay. O, sit lang ha, sit.
Ito dadamihan ko ng sabaw kasi ang bilis kumain.
Kanino yan kay?
Si Kiba din eh.
Okay. So, ayan na. Sit lang, sit.
Wala din si Bading.
Sit muna, sit. Dora, bubble, sit. Ayan. Okay. O, sit lang ha. Sit lang. Dora, sit. Sit.
Sit lang po.
Yan. Sit lang. Wait lang. So kasi, minsan, pinatatagal namin ng 1 minute na naghihintay sila. Pero kung naka-video tayo, hindi na natin sila paabutin ng 1 minute. Try namin.
1 minute, 2 minutes.
Dati, pinaabot ko ng 2 minutes. Pero ngayon eh, medyo tignan natin kung kaya ng 1 minute.
1 minute, 2 minutes. Kaya yan. Kasi kailangan pong ano eh, matutunan nila yung patience.
Ayan.
Dahil nasa ano, they were
Ayan. Sila kasi hanggat di ako nagsasabi ng Hindi ko masabi yung dapat kong sabihin kasi biglang papasok to pag narinig nila yung <laughs> ganun salita. Up, up. No, no, no. Sit lang. Kita niya. Sit muna, sit. Sit lang, sit. Sit lang. Bubbles, sit. Dora, sit. Sit, sit, Bubbles. Dora, sit, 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 sit.
Sit na po, sit na.
Pasitin mo naman. Sit, sit, sit.
Sit lang, sit. Dora. Sit lang, sit, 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 sit. Sit ikaw. Sit, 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 sit. Sit ikaw. Ay, Daddy, oh. Luna. Sit lang po.
Sit lang. Oh, go, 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 go. Kain na. Alam na nila yung kanya-kanyang kanilang mga plate. Lalayo natin ng konti. Gawa ng naagawan itong si Bubbles. Kawawa naman. Siya yung pinakamabagal kasing kumain. Yan. Diyan ka na muna, Lawrence. Ito kasi lalaki, tas dalawang babae yan. Yan. Ngayon, hanggat nandito pa kami, hindi niya maagawan itong si Bubbles.
Bye-bye. Pa.
Yan. Ano, grabing kumain si Lawrence, oh. Yan. Ito naman, napaka hinhin.
Hindi, mas mahinhin yung isa.
Sino? Hindi rin.
Go.
Si Dora.
Tapos lang.
Hindi pa.
Mabagal din yung kumain.
Ano ba?
Kaya lang hindi yan naagawan.
Ito grabe umubos ng kanin talaga to. Pagkain niya, oh. Ayan.
Hindi ko kasi siya mapataba sa dog food. Kahit puppy mo ano, kailangan talaga nila ng carbo pa. Kasi takbo-takbo na.
Bali, 1 year na sila ngayon eh, no?
October, yeah.
Magmula nang mapulot natin, nasa isang box
October nasa 20 plus. 20. Sabi, so 1 year old.
ng sesto. Habang nagja-jogging ay nakita namin doon sa daan, nakalagay sa isang box ng sesto.
Nandito yung mga food nila.
Aba, naubos na rin ni Bubbles, ah. Yan.
Kita mo yung
Pero ito, hindi nila maagawan to, matapang to pag kumakain. Yung ice cream nila.
ice cream. Ice cream ng mga dog.
Ice cream.
<laughs> Ice cream ng mga dog. Papakita ko sa inyo.
Ubos na. Hindi siya makakalapit dyan hanggat nandito ka. Hindi makakalapit no si Lawrence hanggat nandito kami sa plato ni Bubbles.
Ito po yung chocolate ice cream ng mga dog.
Pag, ano yan? Ah, ayan yung atay. Naka-frozen na siya na naka-blender na, no? Merong malunggay.
Malunggay saluyot.
Malunggay saluyot.
Pagka mura na ang kalabasa, with kalabasa.
Ayan. Ayan nga, no? Sige na, go, go na, go na. Lawrence, punta mo na yung plate. Doon. Tara na, Lawrence. Go, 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 go. Eh. Sige na.
Ay, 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 ay.
Ayan na, nagka-growl na tong isa.
No, no, no growling, ha? Away na naman yan. Minsan nagsisisi ako eh. Pag ito nag-aaway-away eh.
Matalino to, inapakan niya yung plate para wag mag-move.
Oo, ganun siya. Alin ang mga bebe natin na lang ba?
So, okay. Ayan siya. Ikaw, Bubbles? Tapos ka na? Ah, sige na.
Tapos sabihin mo,
Okay. Yan. Ikaw naman, ano naman yung ginagawa mo dyan, ah?
ha?
Ano yan?
Yung pinagpigaan ng kalamansi.
Gagawin?
Tapos sayang yan, nilalagay ko yan sa dishwashing natin.
Ay, oo nga, no.
Para yung bango. Sayang kasi, di ba?
Sabi ko sa'yo eh, mag-vlog ka na rin para good inputs yan eh.
<laughs>
Yung pala, pinipiga yung pinigaan na, pinigaan pa ulit.
Oo, kasi sayang ang bango eh.
Ilalagay sa dishwashing. Ah, gagawa pala tayong dishwashing ng ano, no?
Liquid. Yeah.
Oo, sige. Ayan. So, okay na. Busog na kayo. Okay. Bye-bye. Sige na. Labas na doon at pupupo na yung mga yan.
Wala naman open ko.